Pinusuan ng mga netizen ang pag-time management ng DonBelle at sa kanilang pamilya. Kamakailan, merong post ang kapatid ni Donny Pangilinan, nanood sila ng concert. Dahil nanood sila ng Jonas Brothers concert.
Sabi
Sabi pa nga ng mga netizen, "I like DonBelle setup during their off time. They tried to be with their siblings or roaming round alone or having bonding with friends."
alone Dagdag
Dagdag pa nila, sabi nga ng dalawa noon, gusto nilang iregalo ang time nila sa pamilya nila tuwing day off nila.
Kahit
Kahit magkaiba ang event ng dalawa, talagang kitang-kita na couple sila ng suot na glass. Kahit hindi magkasama, talagang connected pa rin ang kanilang gusto at matchy-matchy talaga ang dalawa. Kaya sabi nga nila, walang makakagaya sa DonBelle dahil iisa lang sila at napakaganda ng kanilang time sa kanilang pamilya at sa kanilang mga friends.